Umagang kay ganda, mga boss. Ngayon ay araw ng Biyernes. Kaya ito na nga ang pangatlong araw ko dito sa Maynila. Kaya for today's video, samahan niyo ako sa buong maghapon na gagawin ko dito. Palabas na nga po ako ng staff house. Napakaganda nga ng umaga ngayon dahil lumabas na yung sinag ng araw. Araw-araw ko nga nilalakad galing dito sa staff house papuntang opisina. Ay syempre, napakalapit lang eh. Agoy. Ako na nga yata ang pinakaunang dumating ngayon sa opisina. Dahil wala pa nga sasakyan, ibig sabihin wala pa sila madam. Ito pala, mga boss, ang meeting area namin. At ito naman yung opisina ni Ma'am Tina at dito rin po ako nag-opisina. Bale kaming dalawa nga lang dito yung magkasama. Hinahanap ko nga yung asong si Belly, saan na naman kaya nagtago? Ito pala, mga boss, yung loob ng opisina namin. Maraming painting na nakadisplay dahil mahilig mag-paint si madam. Tara, mga boss, ililibot ko muna kayo dito sa loob.
Happy, happy, happy birthday. Happy, happy, happy birthday. Happy, happy, happy birthday. Happy, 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 happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Dahil pala sa birthday ni Sir ay gumawa kami ng video para sa birthday greetings namin sa kanya. At pagsapit nga ng gabi ay may konting kaganapan dito. Uminom kami ng wine at nagkantahan. Kaming apat nga lang nila madam yung nagsalo-salo dito. Paano yun, mga boss? Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood.